Ah, gandang ah, hapon mga brad. May nakita tayo na isang nanay, no? Napakabigat ng karga niya. So, kausapin natin, baka bigyan natin ng tulong. Tara mga brad. Ah, gandang ah, hapon mga brad. May nakita tayo na isang nanay, no? Napakabigat ng karga niya. So, kausapin natin, baka bigyan natin ng tulong. Tara mga brad. So, tara mga brad, puntahan natin si ate, salubungin natin. Bigyan natin ng kaunting regalo ngayon bago man lang siya umuwi. Ay mukhang nangangalakal siya, no? Bigyan natin ng kaunting regalo para hindi niya na magalaw yung kanyang kikitain sa pangangalakal. So, tara mga brad. Ah, paparating na siya. Oh, ang dami mo ng bitbit. Wait, ah, baba mo natin yan. Oh. Ang, ang bigat ng dala mo.
Kaya po yan.
Ano na?
Sa eskwelahan, election kasi ngayon.
Kala, ah, kalakal talaga to. Oh, magkano ah, kikitain mo yung mga ganyang ano?
Limang piso kasi ang kilo niya eh.
Oh, eh, tansya mo, mga magkano kikitain nito?
Dito nasa isang daan lang sila lahat.
Magkano?
Isang daan.
one hundred, lahat ito, one hundred lang.
Hindi ko lang sure. Kasi ito, dos lang to eh.
Ano? Dalawang piso tong karton. Ang bigat-bigat, dalawang piso.
Nakakarga kasi yung iba. Yung ibang botelya.
Sabihin niya, iyan, one hundred, ang ma ma magiging benta mo. Ah, oh, benta mo sa junk shop. Ah, ito, yung kinikita mo, para saan mo gagamitin?
Pambili-bili ng pagkain, panggastos ng sabon at shampoo.
Pa pang sarili mong gastos talaga, no? Yung one hundred. So, mga brad, no, yung kikitain ni ate, pang personal niya lang na panggastos, no? Wala naman, ah, wala man daw siyang pamilya, no?
Magulang ko, pero alam naman ng tatay ko.
Oh, may mag... Ano po?
Alam naman ng tatay ko na ito lang ang ano ko, kaya hindi niya na ako hinihingian.
Oo, kasi ito lang talaga pinagkakitaan mo, maliit lang, no? Kaya hindi nga para hingian ng magulang mo, no?
Kaya lang minsan nahihiya.
Oh, one hundred pesos lang eh, no?
Kaya lang minsan nahihiya ako sa kanya eh, wala akong maitulong. Nakakatulong ako kahit konti pag gastusin sa bahay.
Sa mga one hundred, nakakatulong ka pa panggastos sa bahay araw.
Pambili ng inumin. Pag wala, bibigay ako.
Anong inumin?
Mineral.
Ah, yung tubig na iniinom nyo ng mga nanay tatay mo, dito minsan kinukuha sa kalakal mo.
Opo. Bibigay ako pag wala na silang pera. Eh, nainom din naman po ako dun.
Ba oh, ilan taon na ba yung nanay tatay mo?
Yung tatay ko po nasa eighty plus, yung nanay ko hindi namin makabisado kayo.
Ah, oo, eighty plus na. Eh, sa ibang, may mga kapatid kang iba.
Opo. Yung isa, yung kapatid kong isa, nasa Bicutan, may asawa na may anak.
So, sino kasama ang nanay tatay mo ngayon?
Ako po.
Ikaw na lang.
Minsan napunta yung kapatid kong babae dyan.
So, ito yung mga kalakal nila, mga brad, oh, no? Mga mineral water. So, ilang sako ito? one hundred pesos lang talaga ang tansya niya na kikitain niya. Kasi ang karton, ang bigat ng karton, pero dalawang piso lang. So, mga brad, no? Andito si ate. Sa dami ng bitbit, uh, one hundred pesos lang ang kanya kinikita araw-araw. Ang bigat, no? Bigyan natin ng konting uh, regalo si ate. So, mga, mga brad, ah, uh, hindi na magagalaw yung kita ni ate. Bibigyan natin ng pambiling bigas. Ah, palagay mo, malaking tulong na yung bigas.
Opo, malaking tulong na po yan.
Malaking tulong talaga, no? Ha? Oh, so mga brad, bigyan natin kay ate ang bigas. Ay, ah, ha? Ngayon, mga brad, no, ngayon ay one hundred pesos ang kita niya sa loob ng isang araw. Bibigyan natin siya ng regalo, no? Para ilang araw pahinga muna siya sa bahay nila, hindi siya magtatrabaho. Aalagaan niya lang yung kanyang nanay na may edad at kanyang tatay. So, bigyan natin ng konting regalo si ate para hindi siya magtrabaho sa susunod na mga araw, ha? May konti akong, may konti akong bibigay sa'yo.
Po.
So, bigyan natin ng konting konting pera si ate. Tulong to para bukas, pahinga, pahinga ka muna, no? Sana makatulong sa ito, ha?
Po.
Ma at tingin mo, okay na yan.
Opo, okay na po ito.
Pambiling tubig, pambiling ulam. Ha?
Okay na po ito.
O, tapos may bigas ka na.
Salamat po.
Oo. Kasi ang bigat ng bit-bit mo eh, no? O, sige. Ewan ko, paano bibit-bitin yan?
Salamat.
Ha?
Kaya po yan. May eco bag po akong dala. Salamat po.
Oo.
Salamat din po sa tulong niyo na po.
Opo. Para sa, para sa iyo yan, ha?
Salamat po.
O, sige.
Sige po, salamat.
Kaya yan, ha? Kaya, ha?
Opo, kaya po.
Sa mga tumutulong po, kagaya po ni Sir Aguirre, sobra po kami nagpapasalamat dahil hindi niyo po kami pinapabayaan kahit anong hirap po. At sa mga nangangalakal naman po, wala, wala po kayo dapat pag-alala kay maraming mga tumutulong sa tulad natin. Kahit ano pong hirap. Salamat po.
So mga brad, magbubuhat na naman si ate ngayon, no? Medyo mabigat-bigat nga rin ng konti.
Salamat po. Ay, nahulog na.